Mga nagrereklamo sa investment scam, kay Yexel Sebastian at Mikee, dumulog na kay Raffy Tulfo. Dumulog na nga sa programang Raffy Tulfo in Action ang mga nagrereklamo kay Yexel Sebastian at Mikee Agustin, tungkol nga sa umano'y investment scam. Dito nga natanong ni Sir Raffy kung paano sila nakapag-invest dito ng malaking halaga. Ayon sa nagrereklamo ay nakita lang umano nila sa mga advertise sa Facebook post, dito umano sila nagtanong kung paano mag-invest. Ayon sa nagrereklamo ay 1 million umano ang minimum para makasali, dahil meron umano itong 5% na interest rate na rin umano napadala sa kanila ang kontrata, at ang nakalagay pa sa kontrata ay contract of loan. Ayon sa grupo ni Yexel, ang contract of loan at investment ay iisa lamang umano. Lagi rin umano sila pinapakitaan ng maraming limpak-limpak na pera ng mag-asawang Yexel at Mikee. Samantala, nagpaunlak naman na matawagan at makausap sa telepono si Yexel, subalit saglit lamang ang naging tugon nito at biglang nawala sa linya.
Sa pag-uusap ni Sir Raffy at Yexel, sinabi nito kay Yexel na nandito ang mga nagrereklamo sa inyo, na nag-invest at naniwala nagrereklamo po sila, at tinanong ni Sir Raffy ang kasagutan ni Yexel. Ayon kay Yexel, nasabi at na-explain naman na umano nila ito sa nagrereklamo, at silang mag-asawa ay isang investors lang din at di umano sila ang may-ari nito. Dito na nga nabanggit ni Yexel ang pangalang Hector Pantoliana na siya umano ang nagmamay-ari at asignatory. Ayon sa mga nagrereklamo, wag mong sabihin biktima ka lang din, dahil wala namang kaming kilalang Hector. Wag mong epasa at sabihin ay biktima lang din kami, ganyan naman ang mga drama ng mga ano, investors lang din kami. Samantala, biglang sabi naman ni Sir Raffy Tulfo kay Yexel, ikaw ang tumanggap ng pera kaya malaki ang responsibilidad mo dito, kasi kung baga kumolekta ka ng pera para kay Hector, nagagamitin ni Hector sa kanyang negosyo kung ano man yun. Tanong ni Sir Raffy, nasaan na ang mga pera, Sir Yexel? Yung limpak-limpak na pera, gabundok na pera na pinapakita nyo sa Facebook at maraming bumilib sa inyo, nasaan na yon? Sagot naman ni Yexel, ang mga pera na yun umano ay nasa kanilang opisina umano lahat. Sagot naman ni Sir Raffy, pwede bang puntahan yun ng NBI kasama ang complainant para mabawi na? Dito nang ang biglang nawala na sa linya si Yexel at di na nakausap ni Sir Raffy. Ayon kay Sir Raffy Tulfo, maaari mang si Hector ang may-ari, pero siya ang mayayari dito dahil siya ang tumanggap ng mga pera, at bank account ng girlfriend niya ang ginamit, kaya dawat din umano pati ang kanyang girlfriend. Kaya nasabi na lang ni Sir Raffy, sige po, ganun na lang muna, diretso na muna tayo sa NBI. Samantala, ayon sa muling pagsasalita ni Sir Raffy Tulfo ay nakausap niya umano si Yexel Sebastian at Mikee Agustin, at sinabing ang lahat ng pera ay nasa office nila at pumayag naman umano silang maibalik. Pero nung sinabi ni Sir Raffy kung kailan at anong address, ay pinatayan na sila ng telepono.
At ang nakakagulat na kwento ni Sir Raffy Tulfo, ay may tumawag sa kanya na kakilala niya na kasabay ni Mikee Agustin sa isang flight papuntang Nagoya, Japan, kasakay niya sa Cebu Pacific, di sigurado kung kasama rin ito si Yexel. Ayon kay Sir Raffy, di ko alam kung sila'y patakas, o pagdating po doon sa Japan sila ay magre-recruit ng mga investors. Paalala ni Sir Raffy sa mga OFW sa Japan na mga nanunood, andyan po si Yexel at Mikee, ingat lang po kayo. Marami na pong nagrereklamo dito sa Pinas na naloko sa mga investment opportunity. Dito nga ibinuking ni Sir Raffy kung saan napupunta ang investment, gagamitin pala ang pera para doon sa mga sugarol. Hindi naman umano sinasabi doon kapag niyayaya ang investor para sa junket, junket para doon sa magsusugal at ipapahiram ang pera, parang ganun po ang dating, pero ang pagkakaalam nila investment para sa iba't ibang mga kumpanya at ventures.
Pero pagdating umano dun sa kontrata nakalagay dun loan, parang ipapalon ng investors ang pera dito kay Yexel at Mikee. Ayon kay Sir Raffy, yan umano ang pinaka-latest development sa ngayon, naispetang magkasama si Yexel at Mikee sa Cebu Pacific papuntang Nagoya, Japan, nakasabay ng kakilala nito.